Morning, guys! Ang aga ko nagising ngayon. Today is Thursday. And ang oras ay 6:30 a.m. pa lang. So, maaga ako nagising ngayon kasi meron kaming lakad ngayon. And hindi ko alam kung makakakuha tayo ng clips doon. Pero, ano to, courtesy call ito sa kataas-taasan. Ayan. Tapos, nagkulay tayo ng kuko kagabi. Hindi na ako nag-update kagabi, guys, kasi grabe, pagod na pagod na ako. Ash Wednesday pala kahapon. So, nagsimba muna tayo, and then nag-meeting. And ang dami-dami kong ginawa kahapon. Tapos, alas 2 na ako nakatulog. And ang aga ko nagising, di ba? 6 a.m. So, Thursday ngayon, tapos si La Princess, wala silang pasok sa school, modular sila ngayon kasi merong mag-a-assist yung mga teacher nila sa civil service exam. So, ngayon, tsaka bukas, wala silang pasok. Ayan, so, bukas naman, start na ng campaign, kaya buti na lang wala rin sila pasok kasi syempre, isipin ko pa yung paghahatid sa kanya, pagsusundo, ganun. Eh, at least makakasama ko sila sa pag-campaign dahil wala pa si daddy nila sa bukas, Sabado pa yon. At, ayun. <laughs> Nagsaing muna ako, guys, kasi ang alis namin is ano pa naman, 9 pa naman, 8:30, mga quarter to 8 to 9, siguro 8:30, siguro mag-start na ako mag-walk-walk papunta kanila Ma'am Jo. And maliligo din muna ako kasi nga nagpa-kutkot ako ng ulo kay Hillary kagahapon. Andito kasi siya, dito siya natutulog pa weekends. Pag wala silang pasok. At least kahit papaano may kasama kami kasi kami lang ni Princess dito. And kahit papaano may kasama din si Princess kasi syempre ano. Princess pala, ang sama ng ano niya ngayon, ng sipon niya ngayon. Tapos, yun. Kakape lang muna ako, guys, habang nag-aantay ng oras. 7, ano na ako, maliligo na ako para may time pa ako mag-ayos-ayos. Tapos, magre-relax, waiting ng oras, gano'n. Ay, titingnan ko pa pala yung sapatos ko kung nadami ako ng mainit.
Lakad ako papunta kanila Ma'am Jo. 8:46 na. Naalis kami yata daw 9 eh. Pretty lang para hindi pagpawisan. <laughs> Ang init pa naman. Muntik ko pa makalimutan tong payong. Pero yung eyeglasses ko nandito sa shades ko nandito sa bag. Mamaya na ako magsusuot. Kaya pa naman ng mata. Mga ganitong oras. Pero pag tanghali na sobrang di na kaya. Malapit na ako guys. Ito na kami City Hall. So, punta ako ng clubhouse na naman ngayon.
Uy, tabi, tabi.
Para maipasa itong mga papeles nila. Kasama ko yung dalawa. Ayan. Grabe init. Tignan yung itsura ko. <laughs> Uy! Jungwon.
Yan mo yung ah!
Ah! Si Jungwon. Ikaw. Hongju. Kenny Roger. Sama yung mga bata tsaka yung mga team. Ayan, sila Eric, si Tito, ayan, ayan.
Ah!
Sila Joel, ayan na sila Joel.
Doon sila doon sila.
Sila Madam Tess.
Kamotor lang yata sila.
Ah, sila Joel. Si Tess, si Tutay. Nag-commute sila ata.
Saan si Ding? Wala si Ding ah.
Ang mga senior ID. Si Ma'am Jo, wala pa. Parating pa lang. Yung dalawa, oh. Ma'am Jo. Luna.
Hindi pala niya yan.
Ay, sorry, sorry. <laughs> Get kami sa taas. Wala na yung lipstick ko. Ayan na.
Yung mga ano daw, senior citizenship,
Long table.
Oh. Pati Maya, picture nga ako dito.
Ah.
On my own way.
Sir, ang bakla. <laughs> Ah, diyan ka na lang. Pa-open mo muna aircon, tay.
Open mo muna.
Pa-open mo.
Sila mama. Pati yung ate ko.
Ito dito po sa isang mahaba para magkakasama tayo.
Oh.
Kahoy.
Ay, dito. Dito ka, Nay. Para nakikita kita.
Hello kay Jing.
Baka i-cremate kita ng maaga.
May malarang bunganga mo din ha.
Good morning, guys. <clears throat> Today is Friday na. So, ayun nga, sabi ko nga sa inyo last time, magiging busy yung week ko hanggang next week. Kasi may mga ganap tayo na aasikasuhin. So, baka pasulpot-sulpot lang talaga itong paggawa ko ng vlog. At magiging magkakasama-sama itong vlog na to sa whole week kung kailan ako <laughs> makakapag-edit. Ayun, so may mga clips ako mga nakukuha and pagsasama-samahin ko na lang siya. So today start na ng campaign nila ni Daddy Chris. So kasama ko din yung mga bata. Ang aga pa namin ngayon. Nagising ako 6 a.m. eh. So ngayon is 7:45 na ata o 7:15 na, mag-i-8 na. So aalis na kami. Naka-ready na kami. Ayan. Naka-ready na kami kasi pupunta na kami dun sa headquarters kung saan kami magkikita-kita lahat. Tapos, ayun, start na ng pakikipagbaka sa kainitan ngayon. So, wish us luck, guys. At wish nyo rin si Daddy Chris ng luck kasi exam niya rin ngayon. And, ayun. Sana makauwi din siya ng maaga mamaya. Yung hindi sobrang gabi para naman makabanding din siya namin ng mahaba-haba. Kasi bukas at Sunday, super busy kami niya kasi whole day kami lahat. Whole day kami nasa labas. Lalo na ako, magiging busy rin ako bukas kasi pupunta ng school, yung mga ganon. And ayan, baka mamayang gabi din ako maglalaba kasi baka may dala siyang labahin. So, pero ngayong Friday, umaga lang ang ikot namin kaya maaga kami ngayon, maaga kami maglalayag. Kaya ano lang, half day lang kami kasi nga start na rin pala ng Station of the Cross sa mga bahay-bahay. So, mamayang hapon yata mag-Station of the Cross, pero para baka hindi na kami sumama ng mga bata kasi nga may mga assignment din silang kailangan gawin. Ayan. So, depende na lang din mamaya kung anong plano nila.
Kasi ayoko rin na wala ako doon sa mga lakad nila kasi syempre kanya-kanya nga kasi ng ano to eh, parang kanya-kanya ng bit-bit ng kandidato. So kung wala ka syempre, walang bantay yung kandidato mo, edi hindi ka rin nila dadalhin. So yun ang ano ko, yun ang aking goal. Okay lang naman din na humiwalay ako sa kanila pero syempre iba yung sama-sama nilang binabanggit kung sino yung mga kandidato at saka nandun ako din habang binabanggit din nila para mahiya sila na hindi banggitin yung akin, di ba? <laughs> Ayun guys. So, ayan. Naka-ready na kami, alis na rin kami ngayon. Tapos, depende na lang mamaya, baka kuha-kuha na lang kami ng clips para kahit papaano masilip niyo rin yung mga activity na ginagawa namin nung whole week. Ayan. Actually, walang pasok ngayon yung mga bata, kaya buti na lang at wala silang pasok, modular sila ngayon. Makakasama ko sila dahil wala akong katuwang. Mag-isa lang ako doon, mag-isa lang ako ang hawak ng papel ni Daddy Chris at sila din ay marami sila. So ako lang mag-isa. Buti kasama ko yung dalawa. So tatlo na kami. <laughs> Ayan guys. Mamaya na lang ulit. Kuha na lang ako ng clips mamaya para may pakita ko sa inyo. Bye!
Pauline Chico, Vic Castaño, Gina Felipe, and Reynaldo Cerro.
Dito ka na sa gitna. Dito ka na sa gitna para kita ko sila. Ilan sila?
Kanina po umaga sa 9 a.m. Mass, ay pinakilala rin po sila. Kasama po yan sa responsibilidad natin na magmalasakit, na alamin, kilalanin ang mga kandidato para kung kayo taga-Windward, kailangan nyo malaman, no? Kaya maganda narito sila, personal niyo po silang nakikita.
Doon ka ma para mapicturean ko sila ng maayos.
Wala namang partido, ano? Kaya kahit sino po sa kanila, ano po, ay maaari niyo pong piliin, maglingkod. Pag sila po tayo dati, pray over po natin sila. Ama namin mapagmahal.
2, 4, o tatlo na lang. Ito na, ito na, na. Ito na.
So, ayun, update guys. Sobrang lala na ng sipon ko. And nilalagnat na rin ako. Pero, hindi ako pwedeng magpahinga pa. Kasi sobrang dami pang asikasuhin. At, ayun. Pero anyways, 2 days na lang naman. So, pipilitin kong kakayanin. Iinom na lang akong gamot. Hindi ko kakalimutan yung vitamins saka yung gamot para kahit papano mabawasan yung nararamdaman ko tsaka yung pagod. Ayun. 2 days na lang naman ang ikot-ikot na yan. And after nun, waiting na lang sa election. And then sa election, yun na yung pinaka-last day. So kahit papano, may 1 day na ako napahinga nun bago mag-election. I know, 2 days pala kasi hanggang 22 lang naman ang campaign. Tapos 23, 24. So may pahinga na ako ng onti niyan. Kahit papano, kung may mga pa-meeting-meeting man na patawag-tawag na meeting, kahit papano may pahinga na ako nun. Tapos 24 naman, nandito na si Daddy Chris. So siya na muna yung mga a-attend sa mga meeting-meeting. Tapos, ayun, 25 yung pinaka-eleksyon nila. Magpapahinga muna ako kasi, yun, sobrang ano talaga. <clears throat> Wala pa naman, mamaya pa naman ulit ang alauna ang meeting. So maaga pa, nag-aantay lang din ako kay Princess bumangon kasi may gagawin pa ako din sa kanya. Magpapatulong din siya sa project niya. So mamaya gagawin ko yun pag-uwi. Ay, nako. Ay, kaya natin to guys. Kayanin natin to. Tapos sumabay pa yung menstruation ko. Alam mo yun. <laughs> Nagsabay-sabay. Sabay-sabay yung pagod. Yung sipon. Sipon dahil sa init. Ang init kasi ng panahon. Tapos, ayan, ikot kami na ikot. Relax na muna ako guys. Guys. Ayun, nakapagpahinga na ako. Ngayon, medyo may sipon pa rin ako. Namamalat na rin yung dito ko. Ganyan yan eh, pag patuyo na siya, namamalat na yung ganito ko, kakaganon ko. Ayan. Tapos, today is Wednesday na, no na? Wednesday na, 20.
Hindi, 21 na. Ayan. So, wala kaming ikot ngayon. Pahinga namin ngayon. Ang tama-tama, laba din ako kanina. Ayan, si Princess papasok na. Siya na lang muna yung aalis. Siya na lang muna ipapasok ngayon kasi marami akong gagawin dito sa bahay. Igagrab ko na yung isang araw na may pahinga kami. Baka mamayang gabi magpatawag na naman ng meeting yon. So, oo, kasi ibabalita nila yung lakad nila ngayon. So, ayan. At saka makakapag-edit din tayo ngayon. Mai-edit ko yung mga iba-iba kong mga clips-clips na mga nakuha. Ayan. Tapos, may ginagawa rin ako ngayon, yung project ni Princess, na tulungan ko siya. Kasi sobrang busy nila ngayon sa school, guys. And, ayan. Ano pa ba? Update. Nag-update ako sa inyo. <laughs> Gusto ko mag-update araw-araw para alam nyo yung mga nangyayari. Kasi nga, uunting clips lang yung mga nakukuha ko. Kaya yung video natin na to, puro daldal to. <laughs> Manawa kayo sa kadaldalan ko. Anyways, ayan. So, gusto ko rin kasi i-update din para alam ko sa mga next year kung ano yung mga naganap sa akin ng February. Kasi alam nyo, sabi ko nga kay Hillary, every February talaga busy ako. Start nung 2018 na binili namin yung sasakyan, na every February talagang mayroong ganap sa buhay namin na nagiging busy ako. Kaya nga sabi ko kay Hillary, bakit ganun tuwing February sobrang busy ko talaga. As in, parang ang hirap-hirap huminga. <laughs> Pero, February pa. February, nakakatulong din talaga yung mga vitamins na iniinom ko para mabilis ang aking recovery. Tapos, uminom din ako ng ano, Biogesic lang talaga yung ininom ko kasi nga, ang lagnat ko talaga nasa loob siya. Pero kahapon lumabas yung lagnat ko habang nag-iikot kami. Namumula daw ako, tapos ano, yung mata ko parang babagsak na gano'n. Kaya may nakapansin sa akin, buti may mga tao talagang gano'n, ano, yung small, small things na papansin talaga nila yung pagbabago. So may nakapansin sa akin si Kuya Bob. Sabi niya, "Yang may sakit ka ba?" Sabi niya gano'n. Sabi ko, "Opo, no nakaraan pa." Sabi ko gano'n. Sabi niya, "Magpahinga ka muna kasi yung mata mo." Sabi niya gano'n. Tapos pag gano'n niya sa akin, sobrang init. Ako, yung pakiramdam ko talaga, yung mukha ko may init. Kasi akala ko init lang ng araw. Pero yung pag gano'n niya daw sa akin, grabe daw yung init ko kahapon. Kaya buti na lang, lagi ako may baong Biogesic. Kasi minsan guys, hindi ko na maano yung sakit ng ulo ko. Bigla-bigla na lang siyang umaandar. Kaya lagi ako talaga may baong Biogesic sa bag. Sa wallet, <laughs> nilalagay ko sa wallet ko para hindi ko makalimutan. So, ayun, buti na lang may Biogesic ako. So, habang naglalakad kami, uminom na ako ng gamot. Tapos, grabe, pinawisan ako ng bongga-bongga. Tapos, yun, pagdating ng pa-stop na kami, yung nakapagpahinga na ako ng onte, ganyan. Medyo nawala na rin yung init ng katawan ko. Hanggang sa pag-uwi ko dito. Pag-uwi ko dito, uminom ulit ako ng Biogesic kasi sabi ko, ang dami ko pang gagawin. Iniisip ko pa yung mga labahin ko. Alam mo yun, parang hindi ka makakahinga. <laughs> Hindi ka makakapagpahinga sa mga ano, kasi kailangan ko rin malabhan kasi wala namang ibang gagawa nun. Tapos uniform ni Princess nandun, alam mo yun.
So ayun, buti na lang at medyo kahit papano medyo maganda na yung pakiramdam natin ngayon. Pero susundutan ko pa rin siya ng inom mamaya kasi parang may something pa ako nararamdaman. Pero hindi na siya ganun kalala like kahapon. Ayan, so update ko na lang kayo mamaya. Kasi kasuhin ko muna to si Princess kasi paalis na rin siya.